Hello guys, magpaksiw naman tayo ngayon ng isdang bisugo. Ayan, i-ready na natin siya sa kaldero. Nalagyan na yan sa ilalim guys ng mga luya, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Saka natin isunod na ilagay yung mga isda. At ganun din sa ibabaw guys, ang ilagay natin, luya, bawang, sibuyas, at saka kamatis. Hinaluan ko pala ng gulay na talong. Nakalimutan ko nga dyan lagyan ng talong sa ilalim. Ganun talaga, sign na tumatanda na. Ang ganda ng talong, ang kinis ng loob niya, walang uod. At ngayon naman, lagyan na natin ng mga pampalasa, asin, paminta, at saka seasoning, suka, at saka mantika.
So, ayan na siya guys, ang ating pinaksiw na bisugo. Ready na.
Para isalang sa apoy.
Ayan, takpan muna natin siya guys and sindihan ang kalan sa mahinang apoy. Okay, and antayin na lang natin siyang maluto.
At naihabol ko pa yung mga sili.
Luto na guys ang ating paksiw na bisugo. Yan, sarap niyan guys, oh. Kanasi, ang tawag sa amin. <clears throat> Bisugo. Sarap.
Kain tayo guys. Thank you for watching.